Isang maulan na umaga po sa inyong lahat. Ako po si Kapitan Tiago at ating pag-uusapan ngayon ay ang since na maulan ngayong araw na to dahil kay Bagyong Crising, eh, pag-usapan na rin natin yan, no? Si Bagyong Crising. Actually, kahit anong bagyo pa, no, na darating kasi bakit may kinalaman daw ang Dolomite Beach tuwing bumabagyo? No? I-connect natin kasi pag hindi ka updated sa balita, aba eh, sasabihin mo, Dolomite Beach tapos bagyo. Anong kinalaman yan? So ating malalaman, no? So ito ang chain of events sa mga pangyayari. So kasi parang since na pag may bagyo, alam naman natin na maulan, so laging may baha. Ayan. So medyo mako-connect-connect na natin yan, no? So itong chain of events, taong 2020, inilunsad ng DENR ang Department of Environment and Natural Resources ang Manila Bay Rehabilitation Program. <clears throat> So ito, no, bahagi nito ang pagtambak ng dolomite sand para sa tinatawag na Dolomite Beach sa Manila. So, ano ang layunin? Environmental restoration plus beautification para sa publiko. Which is, yun naman, gumanda naman talaga ang ating Manila, no? Ang Manila Bay. So, may portion dyan na white sand talaga at maganda siya. Naging siyang tourist attraction ng local tourist at ng ating mga tao na sa probinsya. So, kumbaga napapasyalan na ang Maynila. Yung Dolomite Beach na yan, no? Along Roxas Boulevard lang yan eh. So, wala namang ano dyan, problema, no? So far, maganda naman ang resulta. Okay? Pero since that time, no, bago pa lang actually itayo, no? Eh, alam niyo naman ho ako ang inyong kapitan dito sa social media. Eh, kailangan natin maging balanse. So bago pa lang itayo yan, no, taong 2022 din, eh, binabatikos na yan at may mga babala, no? Mula pa lang sa umpisa, may mga eksperto at mambabatas na tutol o hindi sang-ayon sa project na yan. Kasi una, posibleng masira ang natural ecosystem. Okay? So, ayun, sinabi nila, pero Parang hindi sapat, parang ano lang yan, hearsay. Kasi, di ba, pagagandahin lang eh. Paano masisira ang ecosystem, no? So, itong pangalawang batikos nila, walang EIA o ang tinatawag na Environmental Impact Assessment na malinaw. Okay? At pangatlo, nalaman na din nila na nagbabala na rin na baka maapektuhan daw ang daloy ng tubig sa paligid ng Manila Bay. So, pero itinuloy pa rin ng DENR ang proyekto. So, wala naman naging problema mula 2020 hanggang ngayon, no? Pero eto, hanggang dumating na ang kasalukuyang bagyong Crising at ang pagbaha sa karamihan ng ating lungsod, no? So, ayan na nga. So, ilang lugar sa Metro Manila ang lumubog sa baha. Kahit hindi pa matindi ang ulan yan, ha? Kumbaga, hindi yan kasing lakas ng mga nakaraang bagyo. Pero ayon sa ulat, mabilis na tumaas ang tubig lalo na sa mga kalapit lugar ng Dolomite Beach. Wow, nako, ayan na. So, papasok na. Ito na ang ating House of Representative. Ang ating magiting na House of Representative. Pasok! So matapos ang pagbaha sa ilang lugar, ang House lawmakers ay naglabas ng panawagan na imbestigahan ang epekto ng Dolomite Project sa flood system. So, ayun, ay alam mo naman ang House of Representative, no? Palagay ko ganyan ang trabaho eh kasi sila din ang nag-ano eh. This exact House of Representatives, sila din ang nagsulong ng impeachment ni VP Sara. No? So, kailangan talaga nila siguro ang maghanap ng butas sa bawat pangyayari. No? <laughs> Hindi ko alam kung ano ba talaga ang bakit ba nandiyan talaga ang House of Representative. Representative. Ah, di ba? So palagay ko isa 'yan. Pambalance ba o talagang naghahanap lang ng butas ng kamalayan, no? So ating malalaman 'yan. Kasi ang obserbasyon ng ano House of Representative o HOR, ha, para mas maigsi. Eh, maaring na-block na daw ng tambak na dolomite ang natural na agos na tubig ulan papuntang dagat. So kami ho, no, bilang ordinaryong mamamayan, hindi ho ganun ka-advance ang aming pag-iisip, no? Bakit mabablock ang dolomite? Bakit mabablock ang natural na agos ng tubig ulan, no?
Kasi unang-una ho, sasabihin ko sa inyo ha, ang Dolomite Beach po, para lang sa magkaroon lang tayo ng sukatan, ang liit lang po ng area ng itinambak dyan kumpara sa itinambak sa lugar ng MOA. No? Panahon ho ni Fidel Ramos, tinambakan na yung lugar ng MOA, kung saan ho nakatayo ngayon ang MOA. Tsaka yung Macapagal Drive ba yan, di ba? In comparison po sa pagtambak ng ano na yan, in comparison dun sa tinambak sa MOA area tsaka sa Dolomite Beach, eh, siguro ho wala pang 1% ang itinambak. Eh bakit naman ng House of Reps eh ganyan na mag-isip? Parang para sa akin ha, parang exaggerated. 'Di ba? So ano ba kasi ibig sabihin pag mag-iimbestiga na naman? Alam nyo ho eh, unang-una, embes na sana mai-focus natin ang ating energy sa mas makabuluhang bagay, eh mag-iimbestiga na naman kung sino ang dapat managot. Di ba? Okay, provided may nakita mananagot. Just ano ha, hypothetical lang. May nakita mananagot. Well, ano ang maitutulong sa bansa natin, di ba? Mababawasan ba yung ano, yung pagbaha? Pero in same context ha, bago pa ho magkaroon ng Dolomite Beach na yan, mas matindi pa ho ang dinaranas ng ating ano, pagbaha sa Metro Manila. So sana kung medyo kailangan naman ho kahit konting common sense lang muna ang gamitin para hindi na gumastos ng budget para sa House of Reps at sa mga mag-iimbestiga. Eh, konting ano muna, konting common sense na lang muna ang ating gamitin, 'di ba? Kasi ano ba 'yan? Parang nakikita ko kasi pag hindi nag-ingay ng ganyan ng House of Representative, baka mabuwag, di ba? <laughs> Ano ba yan? Kailangan nyo lang ba maggumawa ng ingay o ng trabaho kahit naman hindi isang ayon, di ba? Parang I mean, kahit hindi makakatulong sa in a broader ano perspective. Kasi parang iimbestigahan nyo na naman, pati DENR, eh, pinaiimbestigahan nyo, no? Parang eh, may kanya-kanya tayong function. Ang DENR, eh, may mga protocol yan. Eh, kita nyo nga yung ano yung alam nyo ho, yung Bahay ni Manny Pacquiao nun sa Boracay, no? Na napakalaki, 'di ba? Oh. Pinatanggal ng DENR, 'di ba? Sila ang nagpatanggal diyan. Kaya hindi na natuloy. Kaya ngayon, abandon na. Sinira na yung mansyon ni Pacquiao sa Boracay. 'Di ba? So para sa akin, mag-focus na lang sana tayo sa mas makabuluhang bagay pa. So, ayun na. At ang gusto talaga ng House of Representative ay managot ang DENR na sa maaaring kapabayaan o pagpupumilit sa proyektong ito kahit na may mga babala noon pa man. <clears throat> Diba? Parang ang nangyayari tuloy dito is negative propaganda or publicity, negative publicity, no? Kasi alam naman natin na yung Dolomite Beach, eh, nangyari yan during the term of President Rodrigo Duterte. So, parang naghahanap lang sila lagi ng butas na ipupukol, no? Alam nyo, isa pang malaking konteksto, ah. Sabi ko na nga, dati pa man, bumabaha kahit walang Dolomite Beach, di ba? So kami, no, bilang na simpleng Juan, no, bilang si simpleng mamamayang tao dito sa Pilipinas, no, hindi ho namin magets bakit ganun kaagad, no? Parang nasasayang, kami ay nasasayangan sa pondo budget na binibigay sa House of Representatives, no? Tignan nyo in perspective, ah. Sa Texas, USA, kamakailan eh nagkaroon din ng pagbaha. 'Di ba? Parang bakit ang House of Representatives eh, ang isip kaagad eh Dolomite Beach? Imbestigahan, 'di ba? Parang may mali ho doon. Kasi sa Texas, USA, ang tindi ng pagbaha, 'di ba? O, 'di ba? Ang dami, kulang ba ang kanilang infrastructure sa flood doon sa tingin niyo? Nakakapagpondo nga sila ng gera. At alam niyo ho, 'di ba? Ito ha, medyo lumalawak na ang ating usapan. Ang gera ho pa, bago ka mapaglunsad niya, napakalaking budget niyan. So, napakaliit lang ho ng budget ng infrastructure ng flood control compare sa gera. Ayun lang ho masasabi ko. 'Di ba? Bakit ho parang may gusto niyo pang dikdikin kayong mga taga House of Representative, gusto niyo pang dikdikin yung Dolomite Beach na alam naman natin na dating project ni Duterte? Ano ba meron, di ba? Bakit hindi ho natin gawin na lang yung ating budget, ang ating energy, ang ating mga resources eh gawin sa tamang ano, sa tamang infrastruktura. Okay, magkaroon tayo ulit ng bagong budget. Okay, gumawa tayo ng ating sariling ano, ng bagong infrastructure kung talagang makakatulong yun sa pagbaha. Gawin natin. Pero wag na tayong mag-move backward. 'Di ba? Kasi para sa amin bilang mga simpleng mamamayan, napakaganda ho ng ano, Manila Bay. Napakaganda po ng Dolomite Beach, no? So kung kayo hindi pa ho kayo nakakapunta diyan, mga taga House of Reps, subukan niyong puntahan, 'di ba? Para naman ma-enjoy kayo na alam niyo yun yung feeling na yung Maynila akala mo napakadumi na dati, no? 'Di ba? Na wala nang pag-asa sa kalinisan. Aba, meron pa pala, no? May konting paraiso pa pala dito sa Maynila na may malinis na lugar na tabing dagat. 'Di ba? Eto nga, tignan niyo yung ibang ano, comment ng netizen, 'di ba? Yan ba ang gusto niyo? 'Di ba? Kung gusto niyo dati mga ayan, ayan, basahin niyo na lang, 'di ba? Oh. So, sige, ayan na, medyo ako'y naha-high na ano lang dito sa mga House of Reps natin, no? Parang gusto na lang nila laging maghanap ng kamalian. By the way, sila nga din, di ba? Ulitin ko, sila din ang nag-propose sa impeachment ni Sara. No? Ibang usapin yan, pero bigyan ko lang ng konting, padaanan ko lang ng konti, no? Ganun ba kagrabe ang ano, ang nagastos na ni Sara VP at hinahanapan niyo ng butas? 'Di ba? Alam naman natin, 'di ba, yung entourage ngayon ano, ngayon kasalukuyan nasa si Marcos ngayon, si Junior. 'Di ba si Junior eh nasa Amerika para makipagpulong kay Trump? 'Di ba? 'Di ba? Ang gastos pa lang doon, no, napakalaki. Kasi alam niyo ho, yung entourage ng Marcos admin, napakarami. 'Di ba? Masyadong magarbo para sa third world country. Pag nandoon, alam niyo, hindi ho, parang hindi ho third world country ang nire-represent ni Bongbong Marcos. Ang nire-represent niya, akala mo napakayaman natin. Di ba? Kumbaga, hindi siya pahuhuli sa entourage ng ibang bansa na mayayaman, gaya ng Dubai, ng London, UK. So, ibang usapan yan, dito tayo mag-focus. So, eto ng House of Representative Accountability. So, ang gusto ng House Committee members on Environmental and Infrastructure ay nagsabing kung ang proyekto ay naging sanhi ng baha, dapat may managot.
Kulit din talaga ng House of Rep eh, no? Manong, kasi 'di ba, alam niyo ho, dapat dong may managot kung bakit imbestigahan ng DENR tsaka yung Dolomite Beach. Eh, napakasimple lang naman ho din, no? 'Di ba? Mag-uubos pa kayo ng energy. Uulitin ko ho, panay na ho ang baha noon. Bakit kailangan pa ho ng isang whole house para dyan sa Dolomite na yan, di ba? Alam naman natin na ang number one ho dyan, eh, unang-una actually, nabasa ko nga din sa mga article, no? Mga 1950s pa, may mga area ng binabaha. Oh, black and white pa yung picture, meron na ho. So, siyempre, natural, dumami ang tao. So, mga estero, dapat doon natin ilagay ang energy natin, di ba? Doon natin ilagay ang ating mga naiisip na investigasyon kung paano gagawan ng paraan, kung ano ang solusyon, di ba? Let's move forward. Kasi para tayo nagiging utak talangka na dyan eh. Di ba? So, eto pa, ang kasama sa mga hiniling, audit on Dolomite spending. So, <laughs> di ba? Ayan na naman, spending na naman sa Dolomite. Eh, nakita naman ang resulta, di ba? Baka nga sa tingin ko, ha, entourage lang ni Marcos ang halaga niyan. No? Kasi ngayon si Junior nasa US ngayon. Ang bakit hindi i-audit ang spending ng ang entourage ni Junior ngayon na nasa US ngayon, 'di ba? Baka nga mas ano 'yan, mas malaki pa sa Dolomite project ni Duterte, 'di ba? Magarbo nga eh, 'di ba? Nasanay yan sa nanay niya, 'di ba? Alam niyo naman yung nanay niya na si Madam Imelda Marcos. Napakagarbo ng ano na yan, tao na yan, di ba? She is known for the 1,000 pairs of shoes na hindi naman nagagamit at puro branded, di ba? Imagine, may Louis Vuitton ka na sapatos or sandal. How much it costs? Hindi naman kasi bibili yan ng mga mumurahing sapatos, no? Di ba? Just come to think of it, no? Parang in comparison. Kino-compare lang natin, no? So sana maging fair tayo at sana ang gawin natin dyan sa House of Reps eh yung makabuluhan. Yung makatutulong sa amin mga simpleng Juan.
Oh, eto pa, so ang pagrepasa ng EII at project permits. So, ayan, sige, gawin niyo yan, di ba? Ang pag-reassess ng epekto ng reclamation at artificial beach projects. So, ito ang mga gusto mangyari ng House of Reps, no? Talagang puro moving backward. Bakit hindi na lang, sabi ko paulit-ulit ko sabihin sa inyo, gumawa kayo ng proyekto ng batas, paano mapakonti ang mga pagbaha, di ba? Yung mga estero, magkaroon ng budget na tuwing magtatag-ulan, ipalinis. Di ba? Eh hindi, usually nililinis yan pag umuulan na, pag nagbaha na. Di ba? Oh, eto by the way pa, idagdag ko lang dyan. Pati sa Dubai, na first world country, yung nakaraang taon o yung nakaraang, tama, yung nakaraang taon, binaha din. Di ba? So alam niyo ho, the world is changing. People are changing. No? Bakit hindi natin makita yan? No? So, we need to adapt sa mga nangyayari. Kasi kung hindi tayo mag-a-adapt, kung hindi tayo mag-a-adapt sa change, we will be stagnant at tayo maiiwanan. Ayun lang po, di ba? Sana matutunan natin yan. House of Reps, baka mabuwag kayo, baka hindi na namin kayo kailangan. Ang kailangan namin ay yung taong may aksyon. Yung groups of government official na gagawa moving forward. Kasi huling-huli na ho tayo sa teknolohiya, sa environmental, sa AI, sa edukasyon. 'Di ba? Tayo ho ay nasa hulihan na, no? Imbes na tayo ay mag-move forward, lagi hong patras.